Happy New Year sa inyong dalawa. Ito ang inyong tanong. Isa siya sa mga pinakakilalang singers ngayon.
Alden Richards.
Oh, hindi pa.
Hindi pa, wala pa.
Ah, okay po, okay.
Agad? Singer?
Sumikat ang mga kanta niyang Where Are You Now? Where Are You Now?
Where?
Hindi ba yun?
Hindi po yun eh.
Ano ba yun?
You now.
What do you mean po yun, sir? What do you mean?
Ha?
What do you mean?
Oh, yan. Kasama rin ang What Do
Ay, kasama.
What
You Mean?
What do you mean?
do you mean?
What?
At Sorry. Sorry.
I never tell.
I'm sorry, my love.
Sir, hindi rin po yun yun
Hindi po yun.
Hindi rin yun.
eh.
Paano yung sorry?
Hindi po, iba. Ano ba yung sorry? Hindi ko rin alam.
Is it too late now to say sorry, my love, so sweet?
Too late na to say so. Ayun.
Yun ba?
Oh.
Sir, go ahead, sir.
Ay, hindi pala, hindi pala.
Sinong Canadian male singer?
Ano po ulit?
Ano, sir? Ano, sir?
Canadian. Canadito, Canadian.
Kana ko saan-saan.
Okay, Canadian.
Gusto nyo yan eh.
I'm a comedian. Sinong kani?
Nagchichip ang mga lola.
Nagpapalaki ng mga biceps, ha? Sinong Canadian male singer ito na kilala sa mga fans? Ang mga fans ang tawag ay Believers. Sino?
<laughs> Si ano?
Sino?
Si, ano, yung ano, pangalan yung ano,
Si ano po? Si...
Come on, come on.
yung, ah, okay, sir,
Oo!
Oh.
Justin Bieber.
Justin Believer.
Justin Bieber.
Justin Bieber, sir.
Very good. Correct. Justin Bieber is correct.
Justin Bieber.
Justin Bieber.
Oh.
Tasin.
Hindi nyo na itatanong na dalawa.
Ayan.
Siya <laughs> ang unang artist.
Ba't ba wala nagtatanong, sir?
Ha? Siya ang unang artist na nagkaroon ng 7 kanta, 7 na kanta na pumasok sa Billboard Hot 100 sa album.
Saan yan? Sa EDSA ba yan?
<laughs> Billboard na, puro sila Alden at saka si Menyang ano eh. Hindi, Billboard Hot 100, 7. Isang album lang. Sa isang album.
Grabe.
Ano? 7 kanta.
Wow!
Isang...
Sir, ako may tanong.
Ano?
Sobra siya, ha?
Ako may tanong.
Ano?
Para kay Yaya Dub.
Ano?
Galing siyang Japan eh.
Oh.
O kung bumalik ka kunyari main sa Japan, tapos kasama mo si Alden, saan mo siya ipapasyal? Nakapasyal ka na ron eh.
Eh, nakapunta ka na rin dun, di ba?
Iba yung pinuntahan niya, Tokyo, ikaw Osaka.
Oh, Tokyo.
Ay, pareho po. Pareho pinuntahan ko.
O saan nga?
Eh di, ano, dadalhin din kita sa Osaka para, alam mo yun.
Tapos?
Kain tayo ramen, gano'n.
Tapos?
Tapos kwentuhan, gano'n.
Tapos?
Okay, go ahead, sir.
<laughs>
May knock-knock po <laughs> kami.